Gandang umaga po sa inyo lahat, mga senior citizens. Si Fidel po ito. Nag-iisa po ako ngayon dito. Sana po sa sementeryo ako pupunta. Kaya nga lang eh, naalala ko mga mamamas ko. Wala mag-iintindi, eh, nakakawa naman mga bata. Minsan lang sa isang taon yan. Kaya inihintayin ko muna ang magdating ang lahat, pati mga pinsan ko po sa Tayuman. Sila po mga hinintay ko. Kaya to, kaya lang eh, <laughs> bago baka di na rin ako makalis, sa dami po nainom ko. Kagabi pa ako nagiinom, kami dalawa ng manugang ko. Ito yung natira. Ako na lang umubos mag-isa. Ito po. Pulutan ko lang ito, yung pata, tsaka yung hamon, tsaka manok. Eh, gusto ko mag-isa na lang nagiinom, ayoko na may marami. Ah, kayo nga pala mga bayaw ko sa Taytay, mga angkan ng asawa ko, nari po ako <laughs> kagabi. Bandang alas 9. Gusto ko po kayo sana makasama kagabi, kaya wala kayo. Nakita ko lang si Jeff at saka si, ano, si Era. Yan, bigyan mo lang siya, no.
Lolo Petring ang mimigay dali.
O, lahat kayo, tigsa 10, lahat na nagpunta rito. O, ito, pabigyan mo sa kanya. Ito po, ito.
O, di na. O, tara, susulo si Lolo Petring.
Marami po namamasko rito sa akin, mga anak-anak, mga kakilala hindi nagpupunta.
Dinumog ka Pedring, dinumog.
Na.
Mamas ko po.
Oo, tigsa 10 lang, oh. Oo, palapit. Lahat kayo, pare-pare 10.
Uy, 10.
Sino yun?
Thank you po.
O, halika kayo.
Uy, ate!
Oh.
Lapit daw kayo doon.
Punta ka sa bahay, ha, mamaya.
Eh kayo, malalaki na kayo, mga tikikinsi kayo.
Mamamas ko po.
Kahit po mga kadalagaan dito, oh. Bigyan mo siya, no. Sige, sige, oh.
Hi!
Sino yan?
Oh, kasi rin.
Hello, guys. Hello, guys.
Narasikat ka ta.
Thank you po, Eric.
Kaya ngayong Pasko.
Oh, sige, nabigyan na kita.
O ngayon.
Dito po maraming namamasko sa akin. Basta po Pasko. Kasi po yung mga bata, yung mga kilala-kilala, maski mga dalaga na po. Huwili pong pumunta rito sa amin. Napaka ano po, puntahin po kami ng tao. Hindi naman ako mapera. <laughs> Siguro sa pakikisama rin po ng mga sa kapwa-tao. Natutuwa naman po ako. Masarap din yung nagbibigay, <laughs> basta may bibigay. Sa inyo nga po pala mga taga-Taytay. Ang kapo ng asawa ko sa Arbalila na po ako kagabi. Gusto ko po makasama ko kayo. Alakot ako lang si Jeff at saka si Ira, alas 9 na, tsaka si Da, parang Dani. Eh, hindi naman po ako pumasok na sa mga tinora, baka matutulog na, tsaka Kuya Mario. Umuwi na lang po ako. Pag dumating ako, gusto ko na magpahinga, masakit na po ulo ko. Dumating naman yung manugang ko. May dalang ito, Alfonso. Nag-inom kami. Hindi rin ako tumagal, pahinga ako dahil masama katawan ko. Ngayon, may natira, ako na rin puminom.
Sa bagong taon po, pupunta ako dyan. Gusto ko kayo makasama. <laughs> Naalala ko lang po asawa ko. Hirap po pala lang wala yung asawa. Walang madaingan ako, iba po yung asawa kaysa sa anak. Mahal po kayo ng anak niyo. Kaya lang po hindi tulad ng hindi magagawa ng anak ang nagagawa ng asawa. Mahiya po kayo magsalita, magsabi kung ano masakit sa inyo. Pero sa asawa po, hindi sasabi lahat. At saka ang asawa ko po pag kami naramdaman, hindi po siya palagay padadala kagad ako sa ospital o kasi doktor para mapagamot. Magsasabi po sa mga anak yan. Kaya po mahal na mahal ko asawa ko. Kahit po sabihin matanda na tingnan asawa ko, hindi po ako na iyang kasama. Lalo ko po minahal ang asawa ko. Iniisip ko po nung siya dalaga napakaganda. Kaya lang po siya gumanon na para matanda nung magka-dialysis. Umuti po, tsaka totoo pong tumanda. Pero mahal ko po asawa ko, hindi ko po kinayang isip. Kahit siya kung dalhin yan. Lalo ko po siya minahal. Kaya po wala masasabi sa akin mga kanang asawa ko. Ipinakita ko po pagmamahal ko sa asawa ko. Hanggang ngayon po, hindi ko makakalimutan ang asawa ko, lalo na kapag nag-iisang ganito. Sa pagkain, wala makasabay. Mga anak ko, hindi ko rin makasabay kung minsan wala. Kaya po kayo mga buhay pang mga asawa po ninyo, pakamahalin po ninyo sila. Napakahirap po na walang asawa na nagmamahal. Pakamahalin po ninyo sila. Huwag niyo po ikaya kahit po sila matanda. Hindi po, salamat po.